Magandang araw klase. Ngayong araw ay ating tatalakayin ang iba't ibang bahagi ng aklat. Ang mga bahagi ng aklat ay naglalaman ng iba't ibang seksyon na mahalaga upang mabuo at magamit ng maayos ang isang aklat. Narito ang mga pangunahing bahagi ng isang aklat at ang kanilang mga paliwanag. Pabalat sa harap, front cover. Karaniwang makikita dito ang pamagat ng aklat, pangalan ng mayakda, at minsan ay ilustrasyon o larawan. Pabalat sa likod, back cover. Madalas naglalaman ng buod ng aklat, mga papuri mula sa ibang may akda o kritiko, at impormasyon tungkol sa may akda. Pahina ng pamagat, title page. Matatagpuan dito ang buong pamagat ng aklat, pangalan ng may akda, at ang naglimbag, publisher. Kitid na bahagi ng aklat na makikita kapag nakatayo ito sa istante. Dito rin makikita ang pamagat ng aklat, pangalan ng may akda, at logo ng naglimbag. Pahina ng karapatang-ari, copyright page, nagsasaad ng impormasyon tungkol sa karapatang-ari, taon ng paglimbag, at minsan ay impormasyon tungkol sa edisyon ng aklat. Paunang salita, foreword, isinusulat ng ibang tao bukod sa may akda at nagbibigay ng introduksyon o rekomendasyon sa aklat. Pasasalamat, acknowledgements, dito nagpapasalamat ang may akda sa mga taong tumulong sa pagbuo ng aklat. Talaan ng nilalaman, Table of Contents, isang listahan ng mga kabanata o seksyon ng aklat kasama ang mga pahina kung saan matatagpuan ang bawat isa. Paunang lathala, preface, isinusulat ng may akda at naglalaman ng layunin, saklaw, at ang naging proseso ng pagsulat ng aklat. Katawan ng aklat, body of the book, ito ang pangunahing bahagi ng aklat kung saan matatagpuan ang lahat ng kabanata at pangunahing nilalaman. Tala, notes, karaniwang nasa hulihan ng aklat, ito ay mga dagdag na paliwanag o sanggunian na hindi isinama sa pangunahing teksto. Bibliograpiya, bibliography, listahan ng mga sanggunian o mga aklat, artikulo, at iba pang material na ginamit ng may akda sa pagsulat ng aklat. Glosaryo, glossary, isang listahan ng mga salita o termino na ginamit sa aklat kasama ang kanilang kahulugan. Index, index, isang alpabetikal na listahan ng mga paksa, pangalan, at iba pang mahalagang salita na may kaukulang numero ng pahina kung saan ito matatagpuan sa aklat. Ang mga bahagi na ito ay sama-samang nagbibigay ng istruktura at madaling paggamit sa isang aklat, kung kaya't mahalagang malaman at maunawaan ang bawat isa.